20 persons of interest sa grenade explosion sa may Cotabato na ikinasawi ng isang individual. Tukoy na po ng pulisya. May update po dyan ng Bombo Radyo Koronadal.
Natukoy na ng mga otoridad ang dalawang persons of interest na umano'y responsable sa pagpapasabog ng granada sa Sitio Condring, Barangay Marbel, Matalam, Cotabato na ikinasawi ng isang individual. Ito ang kinumpirma ni Police Lieutenant James Warren Kaang, tagapagsalita ng Cotabato Police Provincial Office, sa panayam ng Bombo Radyo Koronadal. Kinilala ni Kaang ang biktima na si Romel Presto Cabeso, 32 years old, isang magsasaka, may asawa at residente ng nasabing lugar. Ayon kay Kaang, habang nasa gilid ng daan ang biktimang si Cabeso, ay biglang may tumilapon na granada at sumabog mismo sa harapan nito, kaya't hindi na niya nagawang makalayo pa. Dahil sa lakas ng impact ng pagkasabog ay halos magkalasog-lasog ang katawan ng biktima na naging sanhi ng kanyang agarang pagkamatay. Lumabas sa imbestigasyon ng mga otoridad na target ng mga suspek na maghiganti sa mga residente sa lugar matapos na mahuli ang ilang kasama nito sa isinagawang operasyon laban sa iligal na droga. Malaki umano ang paniniwala ng mga suspek na isinumbong sila ng mga residente sa pulisya, kaya't may isinagawang operasyon laban sa mga ito. Samantala, nilinaw naman ng pulisya na wala silang record ng limang sugatan sa pagsabog dahil wala naman umanong lumapit upang mag-report sa kanila. Ngunit patuloy na hinihikayat ng opisyal ang sinumang individual na nadamay sa grenade explosion na makipag-ugnayan sa ahensya. Nananawagan din si Kaang sa publiko na maging mapagmatyag at agad mag-ulat sa mga pulis kung may makitang kahina-hinala sa paligid. Sa ngayon, patuloy pa rin ang imbestigasyon at inaalam kung ano ang uri ng granada ang ginamit ng mga suspek at ang pagkakasangkot ng mga suspek sa iligal na droga at iba pang mga krimen.
Sa lahat na po ng nakikinig sa inyong programa po, kung mayroon po kayong pwedeng maitulong sa ating kapulisan upang mapadali po ang pagresolba nitong kaso, makipag-coordinate lang po sa ating kapulisan. At doon po sa sinasabing mga biktima pa po na sugatan sa during incident, kung maaari po, magpa-record po tayo sa Municipal Police Station.
Ang naging pahayag ni Police Lieutenant James Warren Kaang, tagapagsalita ng Cotabato Police Provincial Office, sa panayam ng Bombo Radyo Koronadal. Yan ang ulat mula rito sa Bombo Radyo Koronadal para sa Bombo Network News. Ito si Bombo Ella Villanueva para sa the number one and most trusted radio network in the country, Bombo Radyo Philippines. Basta Radyo, Bombo!